So ito na yung uh, part two na ginagawa nating uh, kulungan ng ating mga ano no, yung mga rooster. So kanina yung part one ay uh, nililinis natin tong kawayan at uh, biniyak natin. So ito na yung uh, part two. So ito yung uh, uh, dingding niya sa likod, no? So sukat nito haba ay uh, six feet, no? Ang uh, ano naman niya, yung dingding niya two feet. So likod ito, no? Magiging uh, likod nito at uh, i-divide natin siya ng uh, ano, uh, bali tatlo yung uh, manok na magkasya dito. Hindi natin ganong uh, sikipan para may komportable siya kahit nasa loob lang siya ng kulungan, no? Eh kawawa naman siya pag ano. Oh, ito na yung uh, solusyon ng uh, kanilang ginagawa, no? Kasi hindi natin pwedeng hindi kulong to dahil uh, kawawa yung uh, ano, no, nag uh, lalaban-laban na sila. Lalaban-laban. So pati yung uh, pato, so sinasampahan nila. O mamaya magiging uh, anak na lang ng pato, eh manok na, no? So masisira yung uh, ano natin, yung pato natin pag uh, ganyan. Kailangan natin na uh, gawan sila ng ganito para matigil na yung uh, paghahabulan nila. Kasi hindi lang sila yung uh, ano, pati yung pangingitlog nito mga breeder ko apektado na dahil uh, siyempre nai-stress sila sa laging uh, maingay, uh, gulo, gahabulan sila. Pag uh, natapos natin ng tatlo, at least uh, yung sumunod naman, gawa tayo uli ng tatlo. Uh, unti-unti lang, no, na maku maano natin yung bawat isa. Kagaya nito, no? So malaki rin pala kawayan na gagastusin natin, saka pako, no?
Bila pa lang yung uh, nagagawa natin. And so, katapos natin gawin to, kabila naman, no? Sa harap naman, uh, medyo kukunti dahil uh, may pintuan siya. Uh, doon lalagay tayo ng pintuan bawat uh, kwarto niya. Oh, magastos sa pako pala ito. Hmm? Baka yung uh, pinilitan natin na one fourth na pako, hindi magkasya sa isang kulungan lang. At pala, binili natin kalahati na, no? So, ganito siya. Ah, ito na siya.
So dapat pala yung uh, pako na bili natin, no, ay uh, uno lang, no? Sa susunod, uno lang yung uh, bili natin, no, kasi mahaba pala. So kailangan natin na uh, <clears throat> ano yun yung uh, likod niya para maging uh, ano. Pag uh, yung uh, manok pala, pag uh, na-stress siya sa magulo, no, maingay, so nagbabawas siya ng pangingitlog. Ayan yung uh, obserbasyon ko sa nangyayari sa ano ko. Dahil uh, production natin, kagaya ngayon na uh, imbis na makakolekta tayo na mahigit sampu, so siyam na lang yung uh, nakukolekta ko na itlog. So malaki, no? Imbis na target ko ay uh, makapag-deliver ako ngayon ng uh, kapagbenta tayo ngayon. So hindi, no? Hindi tayo, hindi kaya kasi kulang pa ng apat yung uh, isang tray. So hindi tayo naka-deliver ng uh, itlog ngayon. Bukas na, no? Kulang yung uh, initlog ng ating mga manok. Yan. So isasalpak na lang to, no? Pag uh, natapos natin to, kabila naman.
So, ito na. Ano? So, likod pa lang to yung nagawa natin, no? Ang uh, susunod na gagawin natin, uh, yung harap. Bawat uh, kwarto ay uh, two feet, no? Yan, two feet. So bali sa six feet na ito, uh, uh, tatlong uh, manok ang uh, may lalagay natin. So yan po, maraming salamat at uh, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan na mag-subscribe, hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ginagawa dito sa farm, no? So ito na yung solusyon natin sa mga magugulo na mga barako natin. Magandang hapon po. Maraming salamat.